Magandang araw, Bicolandia! NPA patay sa entrapment operation sa Pamplona, Camarines Sur matapos na isuplong ng mga residente dahil sa pangingikil. Ang detalye ihahatid ni Jiro Banania.
Patay sa operasyon ng entrapment operation ng 9th Infantry Battalion at Philippine National Police ang isang miyembro ng New People's Army matapos itong makipagpalitan ng putok sa otoridad nitong Miyerkules, Hulyo 24 sa kahabaan ng Barangay Batang Pamplona, Camarines Sur. Una rito, isang sumbong mula sa concerned citizen ang natanggap ng hinggil sa extortion activities na isinasagawa sa kanilang lugar. Agad na nagkasa ng operasyon ang pinag-isang puwersa ng mga sundalo at pulis, ngunit nang matunugan ng NPA ang otoridad, ay agad pinaputukan nito ang operatiba. Dagli ang gumanti ng putok ang otoridad na siyang ikinamatay ni Zalde de los Santos alias Sirin, ang finance officer ng Platoon 3 sa Regional Committee 3 Bicol Regional Party Committee, habang naaresto naman ang kasamahan nitong si Dennis Lucelo alias James. Nakuha rin sa pinangyarihan ng insidente ang isang kalibre 45, isang caliber 38 revolver, granada, mga magazines at mga basyo ng bala. Kaugnay nito, nagpaabot ng pakikiramay ang pamunuan ng 9ID sa naulilang pamilya ni De Los Santos habang pinaalalahanan ng iba pa nitong mga kasamahan na huwag mag-alinlangan sa pagbabalik loob sa pamahalaan upang hindi na matulad sa sinapit nito at mabigyan pa ng pagkakataon na makapagbagong buhay kasama ang kanilang mahal sa buhay. Kapayapaan para sa lahat. Jiro Banania, Spear News.